Hello guys, nasa Plaza Magalang kami ngayon at uh, nagbabanding kumakain ng tusok-tusok dito sa plaza. Tingnan nyo ang plaza namin guys. Ganda oh. May iba pa yung nasa harap doon oh. Doon kayo bumibili ng mga ano. Yan guys oh. May mga playground yung mga bata. May mga pasyalan yung mga kabataan. Yun oh. So guys, pasyal na kayo dito sa Magalang, Pampanga. Ganda oh. Yun, yun naman yung maglolo, nandun. Yung maglola, yung naka, ano sa, sa tricycle, eh, ni- naghihintay ng ano, nagpapalimos sila. Ay, ayun, sumisigaw yung bata. Ayun, sumisigaw yung bata. Wala pa silang napalimos yata. Ayun sila, oh. Yung maglola.